Ang pera ay isang maselan na issue. Maraming tao na ang nasira o nawalan ng kredibilidad dahil sa pera. Mas madali kasing gumastos kaysa kumita ng pera. Alam mo ba na si Mike Tyson ay kumikita ng thirty million dollars kada laban niya sa ring? Pero nag-file siya ng bankruptcy noong two thousand three dahil sa kanyang magastos na pamumuhay. In short, merong dalawang uri ng tao. Ang una ay yung mga nagpapalago ng pera at ang ikalawa naman ay yung gumagastos lang ng pera sa di makabuluhang bagay. In this video, ating tatalakayin ang sampung pagkakamali sa pera na dapat mong iwasan. one. Ang paggastos sa alak at sigarilyo. Siguro noong kabataan mo, iniisip mo na ang paninigarilyo at ang pag-inom ng alak ay walang masamang maidudulot sa'yo. Pero ang totoo niyan, meron itong negatibong epekto sa iyong kalusugan at pitaka. Kung susumahin mo kung magkano ang nagagastos ng tao sa sigarilyo at alak sa isang linggo o sa isang taon, mapapaisip ka na lang na maraming tao pala ang nalilimitahan ang kanilang sarili na maabot ang financial freedom. Halimbawa, ang isang kaha ng sigarilyo ay isang daang piso. Ipagpalagay natin na taong naninigarilyo ay nakakaubos ng isang kaha kada araw. Sa isang linggo, seven hundred pesos ang nagagastos niya at thirty-six thousand five hundred pesos naman sa isang taon. Yung halagang yun ay pwede na pang dagdag sa tuition sa private school, di ba? Nakakalungkot na maraming tao ang nahuhulog sa habit na ito dahil sa curiosity at barkada. Wala itong maidudulot na maganda sa iyong kalusugan at wallet, kaya iwasang gumastos ng pera sa mga ganitong uri ng bagay. two. Ang paggastos ng higit pa sa iyong kinikita. Maraming mga young professionals ang nahuhulog sa ganitong habit kapag first time nila magkaroon ng consistent income, gaya ng sahod sa trabaho. Travel dito, travel doon, ang iba pa nga ay bumibili ng kotse at bahay through loans. Okay naman yun gawin, kaya lang ang problema doon ay kapag napasubo ka na at di kaya makover ng income mo yung monthly cost mo. Ang nagiging resulta ay wala nang natitira sa sweldo o minsan negatibo pa. Ito ang issue na tinatawag na lifestyle inflation, na kung saan kapag tumataas ang income, tumataas rin ang cost of living. Ang pagtaas ng sweldo ay hindi dapat maging dahilan sa pagtaas ng gastusin. Pero ang majority ng mga tao ay gustong i-reward ang kanilang sarili, kaya nagre-resulta ito sa karagdagang gastos. Isa pang rason kung bakit ginagawa ng tao na gumastos ng higit pa sa kinikita ay dahil gusto nilang ma-impress ang ibang tao, lalo na sa social media. Sabi nga ni Dave Ramsey, we buy things we don't need with money we don't have to impress people we don't like. Marami sa atin ay guilty dito, kaya mag-budget at maging matalino sa paggastos ng pera. three. Ang pag-invest sa bagay na di mo alam. Sabi ng karamihan, ngayon daw ang best time para mag-invest sa stock market. Maraming kumpanya kasi ang bumagsak ang presyo ng kanilang stocks dahil sa crisis. Pero hindi nangangahulugan na dapat mong pasukin ito na walang kaalaman sa stock market.
Ang pag-i-invest kasi ay tricky at maraming tao ang naniniwala na kapag popular ang stocks, ang presyo nito ay tataas lang ng tataas. Lahat ng investment ay may kasamang risk. Kaya ang susi para makapag-produce ng income ay magkaroon ng proper knowledge dun sa market bago mo isugal ang pera mo dito. Dapat meron kang magandang background sa pinapasok mo. Di sapat na dahilan ng kumikita na yung kaibigan mo o yung mga kakilala mo dito. Maaari kasi na nag-work sa kanila ay di mag-work sa'yo. four. Ang pagsunod sa mga get-rich-quick schemes. Ito ang isa sa mga pinakamabilis na paraan para mawala yung pera mo. May isang kasabihan nga na ang mabilis mong nakuha ay mabilis ring nawawala. Maaari ka ring mapahamak dito dahil hindi legal ang mga ito. Ang mga halimbawa nito ay ang mga Ponzi schemes at pyramid schemes. Ang yumayaman lang dito ay mga taong nagsimula nito yung nasa tuktok. Mag-ingat sa mga business ventures na nangangako ng mataas na kita at mababang risk. Ito ay red flag. Isipin mo na lang na may mga trabaho o career na naaabutin ka ng dalawampung taon bago kumita ng six digits per month. Tapos itong business venture ay nagsasabing kaya mong kitain yung parehong halaga in less than a year. Kaduda-duda, di ba? In short, mag-research at aralin muna ang background ng business bago ipasok ang pinaghirapan mong pera. five. Walang emergency fund. Maging totoo tayo sa sarili natin. Ang buhay ay madalas hindi tumatakbo ayon sa gusto natin. Minsan may mga bagay na dumarating sa buhay natin na di natin inaasahan, tulad ng krisis na kinakaharap natin ngayon. May mga kababayan tayo na nawalan ng source of income o trabaho. Mahirap na ang buhay ngayon dahil lahat na yata ng bagay ngayon ay may katumbas na pera. Wala nang libre, kaya mahalaga talaga ang magkaroon ng emergency fund para may madukot tayo sa ganitong sitwasyon. May kasabihan nga na better late than never, diba? Kaya umpisahan mo na magtabi ng pera para sa emergency fund mo. Sabi nga ng mga financial gurus, kailangan mo mag-ipon ng katumbas ng anim na buwan mong living expenses para maging handa sa mga di inaasahang sitwasyon. six. Iisa lang ang source of income. Para sa karamihan, ang pagkakaroon ng isang source of income ay normal lang. Kadalasan ang income ay nanggagaling sa sahod natin sa trabaho. Sa kasamaang palad, ang trabaho ay hindi secure gaya ng iniisip ng marami. Gaya ngayon, marami ang nawalan ng trabaho dahil sa krisis. Maaaring may problema ka ngayon kung trabaho lang ang source of income mo. Pagdating sa income sources, magandang mahalintulad mo ang iyong sarili sa puno. Ang puno ba ay nagbubunga lang sa isang sanga? Siyempre hindi, di ba? Marami itong iba't ibang sanga na maaari ring magbunga. Kaya magandang mag-explore ng iba pang pagkakakitaan para sa darating na araw. Yung perang kinita mo na ang magtatrabaho para sa'yo. seven. Labis sa paggamit ng credit card.
Convenient na tool para sa maraming tao yung credit card kasi pwede ka magbayad online ng mga bills mo at di mo na kailangan pumila. Magagamit mo rin ito sa paggamit ng installment for up to two years at wala kang babayarang interest. Marami pang ibang benefits ang credit card pero ang labis sa paggamit nito ay makakasira sa iyo financially. Ang paggamit ng credit card ay nakakahikayat pa ng impulse buying. Binibigyan ka kasi nito ng maling mentality na pwede mong mabili ang kahit ano sa madaling pagkaskas ng credit card. Wala kasing physical accountability ang credit card kaya may posibilidad na di mo ma-monitor ang gastos mo. Gawin mong habit ang magbayad ng cash para mas madali mong ma-monitor ang budget mo. eight. Masyadong takot mag-invest. May kasabihan na no risk, no reward. Yan ay totoo sa mga investments. Kung gusto mo kumita ng pera, kailangan mo rin mag-take ng risk. Pero dapat calculated risk. Mababa ang risk at interest kung papatulugin mo lang ang pera mo sa mga savings account sa bangko. Malaki naman ang return kapag mag-invest ka sa stocks at index funds pero mas mataas ang risk na kaakibat dito. Dito napapasok kung paano mo i-invest yung pera mo. Aralin mo ng mabuti at alamin kung ano ang pasok sa budget mo. Nga pala, dapat yung i-invest mo lang ay yung perang hindi mo kinakailangan sa lalong madaling panahon para maiwasan ang di inaasahang pagkalugi. nine. Pag-iipon kaysa mag-invest. Di masama mag-ipon pero alam mo ba na nababawasan ang value ng pera mo sa bangko? Di literal na bawas, bumababa ang purchasing power ng pera over time dahil sa inflation. Ang dapat mo lang iwan na pera sa bangko mo ay yung para sa mga short-term na pangangailangan mo at emergency fund. In short, kailangan mo mag-ipon para makapag-invest, hindi mag-ipon lang ng walang plano dahil maaaring magastos mo ito sa mga bagay na hindi mo naman kailangan. Kaya mas maganda mag-invest ng pera sa stocks, properties o, o startups. Dito lalago ang pera mo kaysa patulugin ito sa bangko. ten. Ang pagkakaroon ng iisang bank account. Ang pagkakaroon ng iisang bank account ay risky dahil mas mahirap i-manage ang pera. Maghahalo kasi yung emergency fund at savings mo sa isang account at may posibilidad na magastos mo ito. Kaya maganda magkaroon ng at least dalawang bank accounts. Ang una ay para sa emergency fund at ang ikalawa naman ay para sa sahod. Normally, nag-o-open na ang kumpanyang pinapasukan mo nito para sa'yo. Optional naman kung magdadagdag ka pa ng isang account para sa savings na nakalink sa payroll account mo para ma-automate mo yung pag-iipon kada buwan. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!